Umakyat nga sa dalawampu't walo ang bilang ng mga fireworks-related injuries. Kaya ang mga ospital naghahanda na sa mas marami pang mapuputukan habang papalapit ang bagong taon. Nasa frontline ng balitang iyan si Jenny Dongon.
Nakahanda na ang mga pamputol ng buto gaya ng medical drill na ito at bone cutter sa Jose Reyes Memorial Medical Center. May modelo din sila ng isang kamay na may mga nakatusok na alambre at mga puto na daliri. Ganyan daw ang sasapitin ng mga masasabugan ng paputok ngayong Pasko at sa pagsalubong sa bagong taon. Kaya naman paulit-ulit na pakiusap ng pamahalaan, iwasan ang pagpapaputok lalo na ang mga ipinagbabawal na.
Ah, para po
Ipinakita pa sa amin ng orthopedic kung paano nila inooperahan ang mga pasyente.
ang kamay po ng pasyente, ilalapag po dito habang nasa operating room. Tapos para mas madali po namin maoperahan yung kamay ng pasyente. Para po nakalatag yung kamay ng pasyente. Then ito po, ah, yung ah, medical grade po na drill na ginagamit po namin um, para po magpasok ng mga alambre katulad po nito. Kung gusto po namin na yung buto ng pasyente, ibabalik po, ipagdudugtong po ulit. Gagamitin, gagamitan po namin ng mga alambre or mga bakal na katulad po nito.
Pero kung di na kayang masalba ang daliri gaya nito, itong bone cutter na ang gagamitin sa pasyente. Simula kahapon, apat na dito sa ospital ang nasampulan ng mga ito. Isang babaeng apatnapu't siyam na taong gulang na naputukan ng kwitis at tatlong minor de edad. Bukod sa mga naputukan, binabantayan din ang mga naaksidente dahil sa pagmamaneho ng lasing.
Uh, we have received uh, multiple um, motor vehicular accidents ngayong uh, Christmas season. Um, madami din nga dahil uh, lasing yung mga driver or um, unfortunately yung iba um, na dadamay lang dahil nga sa reckless driving.
Meron ding nasobrahan ng kain ngayong Pasko.
Uh, uso din ngayon uh, high blood, hypertensive emergencies.
Payo ng mga doktor sa mga mapuputukan.
Ah, nasa bahay po, linisin po yung sugat ng ah, clean na water. Tapos, um, diretso na po yun sa ano, sa parang yung linis lang po ng sugat para lang po sure na wala na pong ah, firework na active dun po sa sugat.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.